Alam mo ba, katulad ng mga politiko ngayon, eleksyon eh.
Oo, pwede tayong pumili sa mga politiko eh.
Katulad ng Pero siyempre, hindi as politician sila, di ba? Sigurado, may mga politikong graduate ng Bonifacio tumatakbo dyan.
Mm. Mm.
Anong pangalan ni principal?
Ni Trixie.
Ni principal ng ABES.
Ah, principal. Teka. Sandali.
Di ba? Na yan natin yung ano, di ba?
Yung number mo ba? Yung pa rin yung number mo?
Oo. Hindi ako nagbago ng number. Ano na yan?
Para ibigay ko rin sa kanya.
Ano sa teacher natin pumunta na namatay si Buda, si Buda Lazaro?
Ay, kamporado ngayon.
Alden Parado. Ano yung Alden Parado? Barkada ng, iba ano yan, barkada ng tiyahin ko yun. Dati. Kaya hinahanap ko. Sabi ko, namatay na. Sabi sa Diyos,
Sumasagot, wait lang. Sumasagot si teacher.
Oo, oh, ma machicheck ko lagi. Machicheck ko lagi yun. Madalas ako dun eh. Pa back and forth ako lagi eh.
Ano siya?
Sino po kaya? Sa N P nila yun. Kasi di ba sila na
Baka hindi naman.
Hindi naman, hindi naman ano yan.
Kakahit kahit ng City Hall yun. Saka, saka school din. Ano mga ano nila yun?
Wala daw siyang, okay daw siya sa Monday. Unless meron lang siyang ah, emergency meeting na ano. Regarding sa design, wala daw siyang gusto. So, ang ibig sabihin nun, lahat na lang ay sa atin na dependent siya sa atin.
Oo. Ay, kaya nga. Pwede na tayo maglagay doon ng ng palakaran eh. Sa atin. Mga project pa eh. Historical building na. Tama yung mga
Pwede.
Sabi ko na Monday.
Na i... Ano yan? Ba't, ba't may ilaw? Ay, may ilaw, ano?
Di ba may ilaw?
Galing, oh. Video ba? Naka-video. Oh.
Ah, video ba yan?
Galing. Umilaw, oh. Bakit kung ako hindi?
Video ba? Di ba dapat picture lang?
Tignan ko nga. Hindi, video. More light record. Ah, naka-ano, naka-action siya. Teka. Teka. Sige. Yan, ganyan lang ha. Thank you ha. Bert, thank you ha. Yan. Yung para ano, kasi pag picture lang, wala. Paano mo i-upload?
Ah, okay.
Dapat video maganda.
Ano ba yan? Video o picture?
Video. Video nga.
Ah, video?
Oo. Kaya okay lang na ano, kahit na hindi.
Naku, baka hindi siya pwedeng magtagal dyan. Wala nga yung ano, wala yung tripod.
Hindi, okay lang. Kung ano, tama na.
Teka lang. Hanap lang ako.
Ano, konti-konti lang, konti-konti lang.
Ah, okay na kuya. Okay na kuya.
Oo.
Thank you.
Tatawa? Sandali, kausap ko lang siya.
Design, kumuha ng ano, mag-ano ng budget, kung magkano. So, ganun yun. Basta thirty-one. Alam mo na dahil kasi ilalagay. Siyempre, mga sa ano na sa nila. So, kailangan ko sa thirty-one with the principal. Tsaka sukatan na rin. Then, siguro ngayon, tignan natin sino pwede mag-come up ng design ng art. Mga proposed design lang. Ah, uh, pwede na yan sa ano yan. Oh, pwede post natin sa ano, sa post natin sa ano, sa dun sa ano natin, sa G C. Kung magkano yung ano, kung ano yung ano. Para para involve lahat. Di ba? The thing is ma-involve sila, di ba? They will feel uh, kasama talaga sila.
Tapos pati yung, yung budget, how much yung budget? Pwede rin tayo mag-ano, mag ano, mag, mag ano, mag, yung budget range, di ba? Depende pa rin sa final design, pero mag ano, siguro mag ano tayo ng budget dito mga mga one fifty to two hundred. Kaya naman yun dahil
Yes, Tony!
nagdadraft ako ng ano, ng post para ano, post natin sa engineer. Kaya ng post. Ako ng post. Kaya ako ng post. Sige, sige, sige. Magdadraft na ako ng ano, ng para i-post natin.
Hmm, more light.
Bago, bago mag-election, kailangan naka, naka, nakadala yung ano, yung, hindi, yung mga poste, di ba? Yung mga kahit na yung placard, project supported by Along Kalabusan. Dito na, dito siguro makita ang pangalan nila.
Pwede, pwede.
Ganun o. Yalo, ganyan yung sabi.
Sino ba malakas sa Caloocan?
Kilala ko siya Along, kaya lang ang isa, di ba?
Dito, umupo ka na rito. Kumain na na.
Ano kita? Asa ka ba? Sa bahay? Eh, ayan.
<laughs> Ay, baby, kita oh.
Ba't matra ba't matraffic ka ba?
Tingnan mo na lang sa ano.
Matraffic ka ba dyan?
<laughs> Ay, baby, kita oh.
Ba't matra ba't matraffic ka ba?
Tingnan mo.
Ba't matra ba't matraffic ka ba?
Tingnan mo na lang sa ano.
Matraffic ka ba dyan?
Um, tingnan mo na lang pag nagawa yung video.
Matraffic ba?
Ayoko lumabas.
Matraffic ba?
Ano kung doon dadaan sa kanila.
Matraffic ba dyan? Ah, ganon.
Nung
Ano?
Friday dapat papampanga kami kasi kukuha na ni Pinay English.
Saan?
Sabi ko, naku, huwag na kayo lumabas. Sobrang traffic.
Ah. O sige, mamaya, mamaya iayusin ko na para may post ko na mamaya. Ha? Pero gabi na, siguro mga may meeting na ako mga hapon din ngayon.
So, babas yan, ano? Hindi, may meeting ako pa ano sa gabi. Kami Raco.
Ha?
Mag-meet pa kami sa Raco. Na? Sige, sige. Ano ba to?
Wait na.
Kasi nag-diabetic ako. Naisip na meron ako pang ano, hindi pa ako diabetic.
Magpa-check up ka ulit.
Sabi ko diabetic na ako.
Alam mo, magpa-check up ka ulit. Kailangan,
Eh, tinigil ko na rin, pati sigaret. Tinigil ko na rin.
alam mo, mali. Yun yung sinasabi ng mga doktor kung bakit bigla na lang inaatake. Kasi pag okay yung pakiramdam, hindi umiinom ng gamot.
Eh, saan may sabi mo?
We, hindi. Dapat pag may maintenance, religiously, umiinom everyday.
Ako alam niyo.
Naniniwala ako sa faith eh, kaya regular ko, ini-invest ko
Tumigil ka.
Tinigil ko yung maintenance ko eh.
ulit.
Mali nga yun.
Tinigil ko, tigas ng ulo ko eh.
Kasi pag, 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 pag kumuha ko ng blood, blood sugar, pag tumaas, lalo akong kinakabahan eh.
Ang dami ko pa ng maintenance.
Mali nga. Yan nga yung sinasabi nga ng doktor na mali.
Mabuti hindi ko pa alam. At least, pag nakita ko mataas, kaya pala ako nahihilo, ba yun, nanghihina, mataas eh.
<laughs>
Pag na, pero kung hindi ko tinitingnan, okay lang eh, kasi bahala na eh. <laughs>
Bahala na si Batman.
Bahala na. Oh, naniniwala ako sa faith. Kung talagang gano'n, yun na eh. Pero,
Tumigil ka.
Di ba no? Kahit nung ano eh, nung COVID, sabi ko mamatay, kung mamatay na, huwag mo na ako dalhin sa hospital. <laughs>
Saway ka, oh.
Oo, sa bahay na lang.
Pero yun kasi nga yung
Hmm.
kahit nung panahon ng COVID, hindi ako nagpa-test eh.
rason kung bakit kayo inaatake.
Nagkalagnat lang ako eh. Yung partner ko, tsaka yung anak ko doon, sa baba, nag-positive yun.
Positive.
Kasi yung nanay niya sa D O H yun eh, sa R M C. Naka, naka-hotel sila, sinettle sila. Ako nagkaroon din. Sa bahay, hindi ako nagpa-test na.
Pero hindi ka nagpa-test. Ay, yung malaman na positive ka.
Oo, ayoko. Sa bahay lang ako. Pero paggabi, nagpapit ako sa kwarto. Kasi parang third floor yun eh.
Ah, nag-isolate ka.
So may second ako sa ano, isolate ako. Pero pag gabi tumatakas ako. Kasi nakakalabas ako eh.
Ibang klase ka talaga. Pasaway ka talaga eh.
Kasi meron ako ano eh, meron akong ano, may pass ako dahil logistics kami, di ba? Pwede kami gumala eh. May mga truck ako, may mga logistics ano kami eh. Takas ako, pumunta ako doon sa, doon sa, doon sa kanila, doon sa hotel. Pero hindi ako nakapasok doon. Kasi nag-hardware ako eh. Ah, binigay ko dito. Yun yung mga, pang mga six seven, may mga tindahan na sa ano. Hindi ako. Tatakas ako, uwi ako. Akit ako. Hindi ka nakakatulog kasi yung lagnat ko, yung bago wala. Alam ko positive na ako noon, pero hindi ko
Hindi na malaman.
Hindi ko na ako malaman.
Tatlo kami. Ang nahawa ng partner ko. Pito.
Oo, eh.
Pito eh. Doon sa kanila eh. Sa kanila eh. Pati anak ko na ano eh. Cesar sila, D O H siya. Ah, sinipin sila mag-ina. Hindi naman kami kasal, di ba? Kaya hindi ako pwede mag kasama sila lang. Ako pwede na lang dito. Hindi na. Ako di ako pwede.
Saway lang.
Ako lang. Eh, wag lang kung yung talagang hindi ko kaya yung Ayun.
Oo. Hindi makahinga talaga, no?
Isa pamangkin ko, namatay sa COVID. May pamangkin ako namatay sa COVID. Nanay ko na COVID.
Ay, talaga?
Oo,
Yung pinsan ko namatay, driver siya. Yung amo niya, galing ng ibang bansa, umuwi, hindi sinabing may COVID, pinag-drive niya.
Oh.
Pinag-drive, sinundo niya sa airport. Pag uwi niya, nilagnat na siya.
yung nanay ko, nagka-COVID, eighties, nag-survive.
Sandali lang yun, no? Wala pang twenty-four hours.
Yung pamangkin ko, twenty-seven, namatay.
Namatay?
Hindi pa rin siya, nanay ko nag-survive sa COVID, eighties yun, ha. Marami ng sakit yun, eh. Hindi siya barkada.
Marami complications na.
Oo, yung, yung pamangkin ko, rower yun. Hindi siya nag-survive. twenty-seven years old. Ano yun na yung Dragon Boat rower yun. Hindi sa laki ng katawan mo, sa parang yung working distance mo.
Talaga fake ka lang, ah.
Oo, kaya
<laughs> If it's your time, it's your time.
Pati yung Dragon Boat, ano yun, yung ano nila, yung, ah, oo,
Lakas ng katawan.
Diba? Kung time is up na sa'yo, time is up na talaga.
ang gagawin nila, arnis, mga team nila eh. Sila yung sa ano eh. Mga Dragon Boat, Boston sila eh, sa ano. Namatay sa COVID, nanay ko, eighties na buhay pa. Iba yung nanay ko, sabi ko. Pero patay na nanay ko, last year lang.
Kailangan meron kang ano, mula sa
Oo nga eh.
Kasi pag nakapila,
Who would know na ano, si Danny Lim nga eh. Si Danny Lim, di ba? Si General Danny Lim.
Oo.
No, nag-jogging pa sila. Kaya si Jollibee.
Ba, di ba namatay yun?
Kasi mo, yung mga barkada ko, ay mga mga bodyguard niya, mga mga A M A, mga tropa ko yun.
Hmm.
Minsan nagkakasal kami sa Quirino. Talaga nag-jogging. Ako, paminsan-minsan lang mag-jogging eh. Pag gusto kong ano eh. Pero nagka-COVID, pinapatay din sila, di ba? Hindi na katawan ng jogging.
Hmm.
Hindi mo masundan.
Hindi mo nga masasabi kung ano eh.
Yan, may ikaw na yun.
Talaga naman, ang lakas ng paniniwala. Kung time mo na, time mo na, no?
Pala, palakasan mo ng loob yan.
Sabagay, di ba, yung iba nga namamatay, nasa tulog sa bahay, namamatay, di ba? Pag time mo na, time mo na.
Ako ano, handa na ako mamatay kung anytime. Hindi.
Napagod ka na.
Hindi, what I mean ano ah hindi natin alam ang buhay natin, eh. Kahit ikaw, eh, mamaya 'di ba? Gano'n.
Makapirma isang bigayan.